Fatima, kung <laughs> hindi mo sinilang mag-isa, hindi sana sinilang si Hindi ko alam, hindi ko sinilang makikita. Nakanap siya Bakit mo kasi si Fatima? Kung di mo sana kinuha, hindi sana nangyari to, <laughs> Hindi sana nangyari to. <laughs> Sorry! <laughs> sa pinabayaan! Tama na, tama na. Wala may gusto sa nangyari. Kung hindi mo sa kinuha, kasama pa rin natin si Fatima. Pati yung aso, si Angel. Hindi sana papapahamak, kundi dahil sa bilang ba ito! Ito! Ben? Ben yung aso. May nangyayari sa aso. Pero kanina, naghihingalo na yan. Ano nangyari yun, ah, Isa itong himala! Isa itong himala! Okay.